Pagbili po, isang R C. Ay, paki-plastic naman. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ang tagal ha. Ay, nakakatawa to. Nakakatawa to ha. Sira, sira, sira ulo ka ah. Gusto mo ikaw yung plastic ko ha?
Grabe ka naman.
Gusto, gusto, gusto mo ikaw yung plastic ko? Plastic mo diyan sa... Diyos ko, sira ulo. Ikaw, ikaw kaya i-plastic ko diyan ng Diyos ko na hindi ka makahinga.
Sabi mo yung plastic yung bote.
Ah, lumalaban na sumasagot. Diyos ko, gusto mo ipatanggal kita diyan. Diyos ko, nakakaloka ka.